Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, X ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si Santa Maria Goretti. Kamusta? Si Santa Maria Goretti ay ipinanganak noong ika sixteen ng Oktubre eighteen ninety sa Corinaldo, Italia, sa isang mahirap na pamilyang magsasaka. Mula sa murang edad, ipinakita ni Maria ang malaking kabanalan at malalim na debosyon sa Diyos. Matapos mamatay ang kanyang ama, lumipat ang kanilang pamilya sa Nettuno, malapit sa Roma, kung saan sila nagtrabaho bilang mga kasama. Noong ika-fifteen ng Hulyo nineteen oh two, sa edad na eleven taon, si Maria ay inatake ni Alessandro Serenelli, isang twenty taong gulang na kabataan na nakatira sa kanilang pamilya. Nang siya ay tumangging sumang-ayon sa kanyang mga nais at ayaw magkasala kasama niya, sinaksak siya ni Alessandro ng labing apat na beses. Dinala si Maria sa ospital, kung saan pinatawad niya ang kanyang agresor bago siya namatay kinabukasan, ika-anim ng Hulyo, nineteen oh two. Si Alessandro ay naaresto at ikinulong. Habang nasa bilangguan, nagkaroon siya ng isang pangitain ni Maria na nag-aalay sa kanya ng mga bulaklak na humantong sa kanyang pagsisisi at pagbabago ng buhay. Pagkatapos ng kanyang paglaya, humingi siya ng tawad sa ina ni Maria na nagbigay nito. Si Maria Goretti ay kinanonisa ni Papa Pio the twelfth noong ika twenty-four ng Hunyo nineteen fifty. Siya ay pinararangalan bilang martir ng kalinisan at siya ang patron ng mga batang babae, mga biktima ng pang-aabuso at ng mga anak ni Maria. Narito ang isang panalangin para kay Santa Maria Goretti. O Santa Maria Goretti, ikaw na pinili ang mamatay kaysa magkasala. Ipanalangin mo kami sa harap ng Panginoon upang magkaroon kami ng lakas na labanan ang mga tukso at mamuhay ng may kalinisan. Tulungan mo kaming patawarin ang mga nagkasala sa amin, tulad ng pagpapatawad mo kay Alessandro. Ibigay mo sa amin ang biyaya na magkaroon ng malinis at mapagkumbabang puso, at laging maging tapat sa aming mga Kristiyanong halaga. Santa Maria Goretti, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.